Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Dalawa na ang napaulat na namatay sa pananalasa ng Bagyong Enteng ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Napanatili ng bagyo ang lakas nito habang patungo sa silangan ng Polillo Islands. Ilang lugar pa rin ang nakataas sa signal number two dahil sa bagyo, gaya na lang sa ilang bahagi ng Bicol Region kung saan matinding baha ang namerwisyo. Abot tuhod ang baha sa Naga City. Halos malubog na sa tubig ang motorsiklong yan sa kuha ng isang netizen. Hirap na ring makadaan ng mga maliliit na sasakyan. Dahil dito, puwersahan ng pinalikas ang mga residente sa lugar. Sa bayan naman ng Bombon sa Camarines Sur, nagbisulang ilog ang pag-agos ng baha. Nagdahan-dahan tuloy sa pagtawid ang mga motorsiklo. Rumesponde na ang mga otoridad sa CamSur para tulungan ang mga apektado ng Bagyong Enteng. Kaugnay po niyan, kamustahin natin ang sitwasyon ngayon sa Naga. Makakausap natin sa linya ng telepono si Gremil Alexis Naz, ang spokesperson ng Office of Civil Defense sa Bicol. Magandang hapon po sa inyo.
Hello, magandang hapon po ma'am at sa lahat po na nakikinig po.
Mm-mm. Pakibigyan lang po kami ng situationer dyan. Ano, ano-ano po bang lugar yung mga matataas pa rin ng baha at apektado dyan sa Bicol?
Sa ngayon ma'am, meron po kami labing limang flooded po dito po sa Kabikulan, tatlo po dito ay sa Albay, and labing dalawa po sa Camarines Sur. But we're just waiting po ma'am sa information if subsided na po itong mga bahang ito.
Mm-hmm. Pero Sir Gremil, ito pong sa bahagi ng Naga, yung nakikita po kasi namin na videos from last night, medyo mataas po yung iba, inabot pa ng second floor ng kanilang mga bahay yung baha. Ano pong monitoring nyo dyan?
May mga iilan na pong lugar po ma'am sa Naga na reported as totally subsided na po. Hintay lang po namin yung information from the City D R M officer if ito pong remaining na tatlong lugar sa Naga ay flooded.
Mm-hmm. Hindi masyado maintindihan yung uh, boses ni Sir. Sir, um, yung kagabi po kasi, uh, tuloy-tuloy po yung pag-ulan. Ngayon po ba, kamusta ang weather dyan? Kasi ho, uh, may reports din na posibleng umapaw rin daw po yung sinasabi nila dyan, yung Naga River.
Dito po, ma'am, sa Kabikulan ngayon, as of the moment po, may mga ilang lugar na po tayo, ma'am, na medyo nakakaramdam na po ng init ng panahon. And dyan po sa may Camarines Sur, Camarines Norte area ay medyo makulimlim pa po ang kanilang weather.
Mm. Mm, okay. Meron po ba kayong naitala na ng mga casualties, uh, injuries or deaths, and also ilan po kaya yung mga na- nananatili pa sa evacuation centers?
Sa ngayon, ma'am, wala pa po report sa amin, official reports number of casualties. And yung doon naman po, ma'am, sa mga nasa evacuation center po, meron po tayo eight hundred forty-one na pamilya or three thousand four hundred fifty-five na katao na na-evacuate po natin.
Mm. Ano po ba yung mga pangangailangan nila? Baka kailangan pong uh, magpadala dyan ng tulong?
Sa ngayon, ma'am, yun din po ang itinatawag po natin sa iba't ibang mga provincial D R M offices para malaman kung meron naman po silang pangangailangan. Pero ito po naman naman kasama po namin, gaya po ng Department of Social Welfare and Development Field Office five, ay patuloy din pong nagbibigay ng tulong sa mga nasa evacuation center at sa mga stranded passengers.
Mm-hmm. Yung binanggit nyo kasi kanina, sir, doon sa casualties, wala pa kayong record. Kasi may ibang reports coming out of Naga na meron pong uh, ba, sanggol na namatay or yung isa pa po yung na-electrocute. May ganyan na po ba kayong information or even for validation?
May nakarating na po sa amin, ma'am, information po about yan, ma'am, pero kailangan po sana namin yung official situation report para meron din po kaming basis and data sa pagbigay po ng information sa N D R M.
Okay, maraming pong salamat kay Bicol O C D spokesperson Gremil Alexis Naz. Binabantayan din po natin ang level ng tubig sa Marikina River, lalo na ngayong wala na namang tigil ang pag-ulan. At live mula sa Marikina City, nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña. Gerard, ano ba ang sitwasyon sa mga oras na ito?
Ruth, alam mo, pababa na yung level ng tubig sa Marikina River pero pinapayuhan pa rin yung mga residenteng nasa evacuation centers ngayon na huwag munang umuwi sa kani-kanilang mga tahanan. As of one P M, Ruth, ay uh, umabot na sa sixteen point six meters ang level ng tubig sa Marikina River. Katumbas yan ng second alarm kung saan pinapayuhan ng magsilikas ang mga residente sa mga evacuation center. Pababa na raw ito kumpara kaninang bandang alas siyete ng umaga na lumampas ng seventeen meters ang tubig sa ilog. Yan ay dahil daw sa paghina ng ulan at mabilis na pagdaloy ng tubig sa ilog. Matapos daw ang Bagyong Carina noong Hulyo ay nagpatuloy ang L G U sa dredging ng Marikina River at pagtatanggal ng silt o burak sa mga drainage para madaling makadaloy ang tubig. Pero ang problema raw ay ang tubig na nanggaling sa Antipolo at sa iba pang ilog at creek sa Rizal. May mga kalye raw dito sa Marikina na hindi na dapat binabaha, binabaha, gaya sa Lilac Street kung saan umabot ng hanggang tuhod ang baha. Galing daw kasi sa Cupang ang tubig dito. Ito na raw kasi ang new normal sa ngayon. At ang uh, sabi ng, uh, ng, uh, uh, ng uh, Marikina L G U ay dapat mas paigtingin ang dredging ng ilog at pagsasaayos ng mga drainage.
Ruth, uh, yun nga, pababa na ang level ng tubig pero dapat pa rin manatili sa evacuation center ang mga residente dahil may banta pa rin ng pag-ulan at uh, pagbaha. At dapat daw ay hintayin muna ng mga residente na umabot ng twelve hanggang thirteen meters ang level ng tubig sa ilog bago sila umuwi. Ruth.
Yung sinasabi mo, yan nga, mananatili muna dyan yung evacuees, do. Pero ano kaya yung mga, baka meron pa silang mga ibang panganga- pangakailangan dyan?
Ruth, um, ang isang siniguro ng uh, Marikina L G U ay yung hindi magkakasakit yung mga residente dahil ang isa raw talagang epekto nitong pagbaha, yung, yung pag-evacuate at yung uh, epekto nitong pag-ulan ay yung epekto sa kalusugan. Kaya naman, doon pa lang sa evacuation centers may mga medical personnel na titingin sa mga residenteng naroon at higit sa lahat ang mas importante, Ruth, ay nagpabigay na rin ang Marikina L G U ng doxycycline o yung uh, iniinom na gamot para maiwasan ng pagkakaroon ng leptospirosis na alam naman natin na usong-uso kapag ka ganitong uh, bumabaha dahil nga marami sa mga kababayan natin ang kinakailangan lumusong sa baha at yun nga, na, na-expose sila doon sa ihi ng daga na nagiging uh, sanhi nitong leptospirosis. Ruth.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Winasak ng malakas na ulan at alon na dala ng Bagyong Enteng ang ilang bahay naman sa Baseco sa Maynila. Mula sa Tondo, makakausap natin sa linya ng telepono si Mean Los Baños. Mean, ano naman ang lagay ng mga kapatid natin dyan sa Maynila?
Yes, magandang hapon sa iyo. Nagtang nga ang ilan sa mga residente ng Barangay six four nine sa Baseco Port matapos nang mawasak ang kanilang bahay dahil sa malakas na ulan at araw na dala ng Bagyong Enteng. Si Anthony nga, nakausap natin dito, isang residente, kakapagawa lang daw ng kanilang bahay matapos mawasak nung nakaraang Bagyong Carina. Mapipilitan na naman daw siyang mangutang para maipampagawa ulit ng kanilang bahay dahil nawasak ulit yung mga pader at pinto ng kanyang bahay. Sabi ng iba pang residente, nakakatakot man daw tuwing bagyo sa kanilang lugar, hindi naman daw nila magawang umalis dahil wala silang pambayad ng renta. Pagtila nga ng ulan, Ruth, agad na nagsibalikan yung ilan sa mga residente, yung iba namulot ng mga yero na nandoon sa may Manila Bay at inanod, yung iba namumulot ng mga pako na ibibenta sa junk shop. Karamihan dun sa mga inanod yung bahay ay nilikas na, partikular yung nanay at yung mga anak, pero yung tatay usually naiiwan dito para magbantay ng gamit at maglinis at kumpunihin na nga yung kanilang bahay. Maya-maya kasi, every now and then kasi tumitila yung ulan. So kinukumpuni ulit nila yung bahay. Tapos pag lumakas yung ulan, balik ulit sila sa loob, hintay hanggang tumila yung ulan. Ruth?
Mean, yung uh, sa storya mo, no, yung hindi lang mga parang evacuees yung pangangailangan ng kay, ang nandyan, no, yung, yung basic necessities. Pero ngayon, itong pagpapagawa ulit ng kanilang bahay, may nagpasabi na ba na posibleng magbibigay ng tulong?
So far, wala pang nagpapasabi na magbibigay ng tulong. Alam mo, uh, dahil sanay yung mga tao, kasi nakaano sila eh, nakatira sila sa malapit sa may seawall. So this really happens now kapag malakas yung ulan at lalo yung hangin. So parang sanay sila na talagang nawawasak yung bahay nila, tapos itatayo ulit nila. Pero gaya nga ng nasabi ko, uh, mas gusto na raw nila yon, mas mainam na kasi wala naman silang bayad na renta kesa daw umalis sila dito, dagdag gastos pa raw yung renta, Ruth.
Mm-hmm. Gusto ko lang siguro malaman anong uh, weather ngayon, maulan pa ba dyan? Dito kasi sa Mandaluyong medyo uh, umaambo na lang.
Mau kanina, nung siya, I think si Gerard yung nauna sa akin, no, nag-report, malakas. And then ngayon, tumila siya.
Mm-mm.
Pero just the same, uh, kita mo naman sa clouds, madilim pa. So, uh, hindi tayo nagsisiguro mukhang uh, uulan pa maya-maya ito, Ruth. Talagang ano, masama yung uh, lagay ng panahon.
Maraming salamat, Mean Los Baños. Dalawa na nga po ang napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Enteng ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. At ang uh, base po sa latest track ng Bagyong Enteng, namataan ito sa layong one hundred fifteen kilometers hilagang silangan ng Infanta, Quezon. Taglay nito ang lakas ng hanging aabot sa seventy-five kilometers per hour at bugso na aabot sa ninety kilometers per hour. Tinatahak ng Bagyong Enteng ang hilaga, hilagang kanlurang direksyon sa bilis sa fifteen kilometers per hour. Nakataas pa rin ang signal number two sa hilagang bahagi ng Ilocos Norte, Apayao, silangang bahagi ng Kalinga, Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, hilagang bahagi ng Aurora, Polillo Islands at Camarines Norte. Habang signal number one naman sa Batanes, nalalabing bahagi ng Kalinga at Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, silangang bahagi ng Pangasinan, Abra at Mountain Province. Signal number one din sa Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Aurora, Nueva Ecija, silangang bahagi ng Pampanga, Bulacan at Metro Manila. Gayon din sa Quezon, Rizal, Laguna, Batangas, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at Albay. Dahil pa, pa rin po sa patuloy na pag-ulan, nagpakawala na ng tubig ang Ipo Dam sa Norzagaray, Bulacan, maging ang Binga Dam sa Itogon, Benguet. Mamayang alas kwatro naman ng hapon, magpapakawala ng tubig sa Ambuklao Dam sa Bokod, Benguet. Marami pang aabang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na ipagpatuloy ang pagbabantay sa lagay ng panahon at mga pagbaha sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon sa Pangulo, handa ang pamahalaan at tugunan agad ang mga apektado ng Bagyong Enteng. Nasa mga lokal na pamahalaan at regional offices na raw ang desisyon kung kailangan muling magkansela ng pasok sa mga paaralan at trabaho.
We're prepared for uh, the aftermath of all of this. Uh, as usual, nag-forward placement na tayo ng mga pangangailangan. Uh, we will just have to wait for the weather to see what it will do. Hopefully, umiwas sa atin, but uh, even if it does not, uh, we, uh, we have all the elements in place to, to support.
Sinalanta rin ng matinding baha ang ilang bahagi ng Rizal. Maging si Undersecretary Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, hindi nakaligtas sa baha nang suungin niya ang Cainta sakay ng isang aparador. May mga pader ding gumuho, hindi mapasok ang isang subdivision sa Felix Avenue dahil sa mataas na baha. Sa Barangay San Isidro naman sa Antipolo, napuno ang evacuation center ng mga residenteng lumikas mula sa baha. Sa ilang kuha, makikita ang lumutang na ang ilang sasakyan sa taas ng tubig. Pinasok na rin ng baha ang ilang bahay. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Iba pang update sa mga binahang lugar sa bansa dulot ng Bagyong Enteng, ihahatid ng News five Live. Barkong nakaangkla sa Navotas City nasunog sa gitna ng pananalasa ng bagyo. At Miss Universe twenty eighteen, Catriona Gray nanakawan ng passport at ilang gamit sa London. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.